Ayan, good morning po sa ating lahat mga kalingap at uh, uh, magandang umaga. <laughs> Ayan po mga kalingap, uh, panibagong vlog po tayo mga kalingap at uh, siyempre po ano, uh, kailangan maging masaya tayo ngayon kahit na sa kabila ng lahat. Ano po, uh, siyempre batiin na muna natin ang happy nine months sa yung dalawa po natin. Ngayon, ngayon mga kalingap, ano, maagang-maaga po ako nandito para uh, ito po nga service namin palagi ay siyempre ipasiservicean din po natin kasi kahapon nag-akyat na naman siya ng bundok, so matagal na po siya hindi napapa-change oil, ano, napapalitan ng langis. Siyempre kahit na uh, sasakyan yan, kailangan din pong alagaan natin. So ngayon mga kalingap, samahan nyo ako para ipa-service natin ang Bunggo, pa-change oil po natin. Uh, siyempre para palagi naman din siyang uh, masaya yung Bunggo kasi yan po ang uh, palagi natin kasama. Ayan. Marami pong salamat sa lahat mga kalingap at samahan nyo po ako saan man po ngayon yung mga mission namin. Sana po uh, na, samahan nyo po kami. At maraming salamat po sa lahat ng mga pag-unawa at sa lahat ng mga sumusuporta sa Robo, sa Rochelle, sa buong Kalingap. Marami pong salamat. At uh, bago po ang lahat, ano, uh, siyempre po wag rin po nating uh, kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Roel of Malalag, Rochelle Morales Vlog at ang Roboys po mga Kalingap at uh, Rugers. Ayan, marami pong salamat. So ay po mga kalingap, samahan niyo po ako at uh, pasiservisan natin itong uh, siyempre ito si Bugo, ipapa-change oil po natin mga kalingap para uh, kasi po ngayon ano, uh, nine months na rin itong dalawa. Ito po kailangan kailangan itong ibunggo. Kaya abangan po natin mga kalingap kung ano yung ganap ngayong araw. Ayan. Okay po, let's go tayo mga kalingap. Tayo po ay mag-isa lang ngayon. Bakit kaya palagi tayo mag-isa? <laughs> Sana ano, magdalawa naman.
Kasi mga kalingap, itong uh, si Bunggo, ano, naka-kuwan po ito. Meron itong uh, schedule or naka-record ang uh, itong pagpapa-change oil nito. Kaya ngayon po yung kaarawan niya <laughs> para ipa-change oil. Kaya ngayon din natin yung ipapa-change oil. Sa ngayon po talaga maaga pa tayo, mga tulog pa sila. Para kung gagamitin po natin ngayong araw, ay magagamit natin kasi i-change oil lang naman po ito.
Ang hirap na ng daan dun ah. Ayan, shoutout po sa ating lahat mga kalingap. At ngayon, uh, umpisa na naman po tayo sa ating pakikibaka ngayong araw. At hindi natin alam kung ano pong uh, ganap na naman ngayong araw. Ano? Uh, hindi pa po natin alam. Kaya sa lahat ng mga nanonood sa ating munting channel, uh, abangan po natin kung ano po yung magiging ganap mamaya. Siyempre, kahit papaano meron po yan. At talagang yan ay marami pong mga nakahanda sa mga ganitong uh, uh, araw. Ano? Lalo na po itong special day na ito. Kaya ang wish ko lang, sana po maging strong at uh, mawala na yung mga issue-issue na yon. At uh, patuloy lang po sa ating mga ginagawang pagtulong sa mga kababayan nating mga mahihirap. Yan lang po ang palagi kong wish. At uh, sa mga kwan dyan, bahala na po kayo. Si Lord na ang bahala sa inyo. Saan kami?
Ayun po mga kalingap, nandito na tayo. Ilang litro na ilalagay?
Eh, subukan ko po muna sa anim.
Mm-hmm. Ano yan yung magandang langis yan?
Magandang klase po ito.
Yung filter uh, na linisan na rin.
Okay. Wala daw talaga sir available.
Oo. Wala nang available niyan. Kaya pa, pa, pa order. Yung oil filter, oil filter, napalitan na bago.
Dapat ma... Okay na po, napalitan na. Yung air cleaner po ang dapat mapalitan talaga.
Oo. Pero nalinisan naman ano.
Dito may gumagawa rin bang air condition?
Meron din po dito.
Ah, meron din dito.
Yung nagagawa dyan sir sa kabila. Yung pick up.
Ay, oh.
Baba.
Ilan na nalagay? Ilan na?
Pang-anim na po ito.
Pang-anim na yan.
Pa-start muna sir para pumasok na po sa ano. Tapos susukatin ko ulit.
Okay. Kaunting start po natin para makuha natin yung langis niya kung tama.
Patayin ko ulit sir para
Ah, sige, patay mo na. Ayan po mga kalingap po. Yan po yung pinagpalitan, yung langis at saka yung filter. Ayan na. Medyo makuha na po, maitim na talaga. Pero alam nyo mga kalingap, yung uh, pag-diesel po, no, kahit na ngayon mo pinag-change oil, talagang iitim agad yan. Ayan, no. Pero okay pa naman ang langis niya. Pangilan yan? Pang pito.
Pampito po.
Pero hindi na siguro maubos yan na pang pito.
Ubos sir.
Ubos din.
Subukan ko muna ang kalahati. Ubos talaga sir.
Ha?
Ubos talaga.
Ubos? Sige, ubos mo na.
Pero okay na siya, no? Yung pito.
Okay na po.
Ayan po, seven liters pala to.
Dito siya.
Oo, oh, dapat doon. Iba. Ayan. Di ba dito yan? Kailangan dito.
Kulang pa ang kalahati eh.
Dito yan, di ba yan, no?
Oo, dapat dito yan.
O sige, ikon mo hanggat uh, kasi pag, oh, eksaktuin mo.
Sasaktuhin po.
Hindi maganda pag yung kulang, kailangan eksakto. Oo. Kulang pa rin po yung langis. seven na, pito na yung nilagay. Kulang pa rin. Kailangan kasi pag nagkuhan yan, eksakto yan. Hindi pwede yung kulang. Ayan po mga kalingap, sobra talaga ulan, ano. Ayan o. Maulan pa po, grabe oh. Ito po mga kalingap yung nilagay na langis. Uh, ilan ito? one liter ba isa nito? Ayan.
Ayan na sir.
Yan, okay yan. Okay na yan. Yan. May sobrang konti.
Ah.
Ayan.
Kung sakali magkulang po, pandagdag.
Oo.
Naiipit.
Ha? Mm-mm.
Start na lang ulit, sir.
Okay. Start na natin mga kalingap. Okay na rin po siya mga kalingap. Okay na yan. Yes, oil lang. Ayan po, punta po tayo dito sa kwan, kung magkano. Ayan.
Pa-check nyo na lang muna.
Ito oh. Boss, magkano yung sa Bunggo?
Ay, wait lang po.
Siling pa na baka magkaan man ang
Pinilhan ko ang ano? Langis? Sa bungo? Ay, tol, dito yung ano, sir, kung anong kulay yung coolant niya.
eight liters. Pasilip mo.
Asa ba yung
dito.
ninety times eight. six thousand one hundred twenty po lahat.
six thousand one hundred twenty.
twenty.
Okay.
eight liters po yung nagamit.
Oh, eight liters. Sandali, ah, tatawag lang tayo. six thousand one hundred eighty. Okay, diyan muna. Okay po, uh, six thousand one hundred eighty. Okay. Tawag muna tayo. Ayan po mga kalingap, uh, maraming salamat po at uh, sa ngayon po, ano, okay na ang Bunggo. At uh, hanggang dito na lamang po ang ating video at maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta. Ayan, uh, maraming salamat po. Ngayon po ano, uh, happy nine months rin na lang po sa Maglangga. Ayan, uh, bago po tayo mag-end, ano, uh, syempre po ano, huwag natin kalimutan na i-support po palagi ang ama ng Kalingap Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog, Kalingap Rab, Roelofmalalag, Desir Morales Vlog at ang Roboys po mga Kalingap, ang uh, Rogers. Ayan. Maraming salamat po. At uh, ngayon po ano, hintay pa natin muna dito sila Dodong sa kakulangan po ng uh, bayan dito. And maraming salamat po. Bye bye.